Dumalo bilang kinatawan ni Governor Czarina Cherry Domingo Umali si former Governor Aurelio Oyie Matias Umali sa inaugurasyon ng bagong P N P building sa bayan ng San Isidro.
If you look at the fourth District of Nueva Ecija, and if you check the P N P building, probably San Isidro right now is the best P N P building in the fourth District of Nueva Ecija.
Ito ang naging papuri at pahayag ni former Governor Aurelio Oyie Matias Umali sa kanyang pagdalo sa inaugurasyon ng bagong P N P building sa bayan ng San Isidro na ipinagawa ng Philippine National Police. Bilang kinatawan ni Governor Cherry Umali ay inanunsyo ni dating Gobernador Oyie ang tulong ng pamahalaang panlalawigan na mapasemento ang bakuran o harapan ng bagong P N P building ng naturang bayan.
The provincial government will not allow this day nang wala pong iaambag. Tinetext po kanina si Governor Cherry na sana tumulong kami rito so that we will be able to continue ito pong, uh, initiative by the P N P. Pasimento po natin itong harapan nito so that, uh, the clienteles, mga, mga kababayan natin will have find it easier na pumunta po sa bahay nito.
Ngunit paalala ng dating gobernador sa kapulisan na huwag dalhin sa sariling mga kamay ang paghatol sa mga sangkot sa iligal na droga dahil marapat na kilalanin at igalang pa rin ang umiiral na batas sa bansa.
Today, you are being put to a challenge. The President has announced yung kanyang matinding paglaban sa kriminalidad. But let me just remind that we are still government of laws and not of men. We are behind you in your effort to curb criminality and the proliferation of drug-related crimes, not only in Nueva Ecija, but the entire country. But be assured that along this support, let us always be reminded that we are government of laws and not of men.
Ayon kay Police Senior Inspector Steven O. De La Cruz, Acting Chief of Police ng San Isidro Police Station, matagal na silang nagtitiis sa maliit at masikip na opisina. Kaya naman sa pamamagitan anya ng bagong gusali na ipinagkaloob sa kapulisan ng San Isidro ay makapagbibigay na sila ng mas maayos na serbisyo sa taong bayan.
Mas komportable sila. Iyon po ang ah, kagandahan ngayon po, nagawa na yung aming bagong police station. Sabi ko nga kanina, makapagbigay na kami ng quality service sa community.
Oras na maibigay na ng pamahalaang bayan ng San Isidro ang kanilang counterpart na isang milyong piso para sa pambili ng mga kagamitan ng bagong gusali ay agad na rin umano nila itong lilipatan. Samantala, matapos na magbigay ng kanyang mensahe ang dating gobernador sa inaugurasyon ng bagong gusali, ay agad itong nagtungo sa bayan ng Cabiao upang pangunahan naman ang groundbreaking ceremony na pagtatayuan ng bagong hospital sa Barangay Santa Ines ng naturang bayan.
Sa inyo po lahat, sa ikapat na distrito, Pinaabot ni Governor Cherry V. Umali ang kanyang taus-pusong pasasalamat. Sa bawat oras, kung hindi po siya makakapunta, katulad ng dati, ako po, kung papayagan ninyo, ang kakatawan sa kanya.
Ayon kay Mayor Ramil Rivera ng bayan ng Cabiao, isa sa kanyang ipinangako noong kampanyahan ay ang pagpapatayo ng bagong ospital sa kanilang lugar na kanya nang pasisimulan sa unang linggo ng kanyang ikalawang buwan na pag-upo bilang punong bayan.
Nung panahon pa ng eleksyon, pinangako ko na pag po nanalo ang R V R team ay magdodonate po ako ng hospital. Andito na po yung aking pangako. Pangako na lagi pong tinutupad sa bawat uh, sinabi natin, mula po doon sa video pinakikita natin dati, lahat po na yon ay aking tutuparin sa loob ng tatlong taon ng aking panunungkulan.
Aabot umano sa apatnapung milyong piso ang pondong ilalaan sa ipapatayong pagamutan na magmumula sa donasyon ng pamilya ni Mayor Rivera na papangalan ng Ramon S. Ang Community Hospital. Ang dati kasing pagamutan sa nasabing barangay ay nasunog, sampung taon na ang nakalilipas at magpahanggang ngayon ay hindi pa rin naisa sa ayos kaya hindi ito nagagamit. Batid umano ng alkalde ang hirap ng bawat pamilyang walang pampagamot sa ospital, kaya naman bilang pasasalamat sa kanyang narating sa kasalukuyan ay nais umano nitong ibalik ang pasasalamat sa pamamagitan ng pagpapatayo ng ospital na magbibigay ng libreng serbisyo para sa kanyang mga nasasakupan.
Ito kasing luma, nasunog. So hanggang ngayon hindi pa naayos, kaya ngayon time ko na, inaayos ko na yung papel niya para maitayo uli. Ito naman bago, dahil yung father ko nung araw may sakit, hirap kami sa buhay, walang pampagamot. So ngayon nagkaroon ng biyaya, gusto ko ibalik sa tao sa pamamagitan ng pagtatayo ng ospital. Lahat libre. Pati may dialysis center yan, may ultrasound, kompleto yan, may x-ray. Kompleto yung ospital na yan.
Inaasahang mayorya sa halos isang daang libong mamamayan ng bayan ng Cabiao ang makikinabang sa ipapatayong ospital.
Unang sigaw.